Upang hindi ganahan at upang hindi tayuan ang inyong mga asawa, upang mawalan siya ng gana sa ibang babae. Lalong-lalo na kung kayo ay L D R, bago ka makipag-usap, bago mo siya tawagan or bago mo sagutin ang kanyang tawag, ay ibulong mo ang salitang ito ng tatlong beses. Kapag tumawag siya, bago masagutin ang kanyang tawag, ibulong mo muna ito ng tatlong beses, or bago ka tumawag sa kanya, ibulong mo muna ito ng tatlong beses. Ito po ay para hindi siya ganahan sa ibang babae, hindi siya tatayuan sa ibang babae, talagang mawawalan siya ng gana at nakafocus lamang siya sa iyo. Ito po ang ating ibubulong. Bolbo Revol, Bolbo Restos, Bolbo Remor. Ulitin natin. Bolbo Revol, Bolbo Restos, Bolbo Remor. Tatlong beses po ninyo iyang bibigkasin. At ang inyong asawa ay mawawalan ng gana sa ibang babae or hindi siya gaganahan sa ibang babae, hindi siya um, magkakaroon ng interes, hindi siya tatayuan at talagang magiging iyong-iyo ang iyong karelasyon. Ito po ay napakainam, lalong-lalo na kapag kayo ay long distance relationship. Kasi alam naman natin na talagang pag malayo tayo sa isa't isa or malayo yung magkarelasyon sa isa't isa ay talagang hindi po maiwasan ang tukso. Ngunit bago po natin ito gawin, tiyakin po muna natin na may tiwala tayo dito. Kung kayo po ay hindi maniniwala, huwag po ninyo itong gawin dahil wala pong nagpipilit sa inyo. Okay po.